Yung sinasabi niya, panahon na na magbago ng charges, tama yon. But yung pamamaraan na ginagawa niya, gusto niya yung house, hindi po pwede yun. Kailangan kasama Senado yan. Kaya mas maganda yung resolution ni Senator Robin Padilla. Yung dalawa dapat na magkasama niya sa whatever changes they intend to propose to the Constitution.
Mhm. But do you, do you see, Attorney Sal, na maganda o napapanahon sa Pilipinas na magkaroon ng Prime Minister? Do we need that form of government?
Tapos ako kasi, iba ang aking pananaw niya sa forma na sa akin, regardless of any form, what kind of shape or form, ang isang ang mga inilagay natin dyan ay tutugon sa pangangailangan ng magsisilbi sa bayan, magiging matapat sa kanilang mga sinumpaan. Kasi kahit ano, ilagay mong forma dyan, kung yung mga naririyan ay ganun pa rin, tiwali, magnanakaw, wala rin mangyayari sa atin. Kahit na anong ilagay mong klase ng uri ng gobyerno.